Upang patuloy na masuportahan ang pangangailangan ng mga kabataan, nagpamahagi ang Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan ng mga MacBook, mesa at silya sa mga unit pamahalaang lokal ng Pilar, Morong, Mariveles at Samal. Ang nasabing mga kagamitan ay maaaring ilagay sa Team Information Centers ng mga nasabing bayan o sa mga pasilidad kung saan maaari itong magamit upang makatulong sa pag-aaral ng mga kabataan o para sa iba pang makabuluhang gawain.
Itong Learning Hub, may mga computer galing po sa provincial government. Makita po natin kung paano ito mas magagamit ng ating pong mga kabataan sa mga mahalagang gawain tulad po ng pag-aaral at syempre paghahanda sa inyo pong propesyon, sa inyong mga mapipiling propesyon.
Inaasahan na magpapamahagi din sa iba pang mga bayan sa Bataan para sa kaparehong unit.